Hello mga kaibigan, mga kaigsunan, mga kapatid. Ito na naman si King Prince para sa Travel three six nine. Pasensya na po at medyo matagal ako hindi nakapag-upload kasi nawala po aking cellphone, no? Ninakaw po ng isang masamang kababayan natin sa Pilipinas, no? Marami pa rin magnanakaw. Eh, may mga small time magnanakaw, kagaya ng cellphone ko, ninakaw. Uh, parang sumasama ito sa flood control tong tong taong, tong masamang tao na to na dinukot ang aking cellphone sa loob ng aking bag na nasa M R T ata yun. Parang yun ang aking recall, no? Eh anyway, may tao talaga magnanakaw. So, imbis na ipursige ko, pinatawad ko na lang siya, pinagdasal ko na lang, baka kailangan talaga ng pera at nakatulong sa kanyang pamilya yung aking cellphone na Xiaomi o Realme. Mga kapatid, nandito ko ngayon sa, ano, sa seven eleven at kaharap po ngayon ng chicken sotanghon nila at ang lomi, no? So, i-promote natin ng konti ang ating seven eleven. Masarap daw to. Kakain nga sana ako pero naubusan na raw. So, ang topic natin ngayon, mga kapatid, ay tungkol dyan sa flood control, no? Mga ghost project, mga kabulustugan ng mga kapatid nating mga buhaya dyan sa Congress, saka sa Senate, no? Kung sino may mga buhaya dyan, no? Uh, bato-bato sa langit ang tamaan, no? Huwag magalit po, no? Pero obvious na obvious na po na may mga ghost projects at may mga pinangalanan na po na mga taong involved dito na sila yung mga nagnakaw ng kaban ng bayan, no? Pero sinabi na po ng mga pamilyang Discaya, si Alcantara, kung sino-sinong tinawag nila dyan sa hearing, at lumalabas na po yung mga personalidad na dyan sa Congress, no? Mayroong Tambaloslos, may Zaldy Co, may uh, kung sino-sino pa, no? At may mga witnesses po, kagaya ng mga Marines, no? Na tinatawag nila ang basura na hinahakot nila daw, hinahati nila doon sa mga buhaya nating congressman, ano? So ang tanong ko po dito, mga kaibigan, ay makukulong ba ang mga ito? Kasi nabanggit yata ni Senador Panfilo Lacson kapag walang resibo daw, walang makukulong. Ewan ko, totoo ba yun, no? Parang nabanggit, no? I'm not sure, pero yun ang parang pag-recall ko, no? Para hindi po ako makasuhan ng falsification of ano, statements, ano ba yun? So parang narinig ko lang po, nasabi, nabanggit yata na kung walang resibo daw, uh, wala makukulong. Eh paano natin may kukulong yung mga buhay na yan? Eh wala ngang resibo. Sino ba naman si Raulo na magbibigay ng resibo na kumuha, kumubra ng komisyon sa mga flood control na yan o ghost project na yan? At ngayon lang nabasa ko na meron din palang ghost project sa Armed Forces of the Philippines. Kaya medyo tahimik yung mama dyan sa loob, no? Kung baka nabiyayaan din. So mga kapatid, Hindi ko alam kung paano natin to ipakukulong itong mga buhaya na to. At ito nga si Congressman Kiko Barzaga ay umaaksyon na, no? Nandyan na yat-, nandyan yata sa Forbes Park para lusubin ang bahay ni Tambaloslos, no? Dahil nabanggit ang pangalan ni Tambaloslos na isa sa kumubra ng kaban ng bayan, mga kaibigan. So, tingnan natin. Ako, nagdadasal ako na sana ang Diyos ay gumawa na ng magabaan ba, makarma itong mga buhayang ito. Kung ako nga ang tatanungin nyo dito, pag nakulong ito, tagtarin ito mga ito, ipakain sa kapwa buhaya, gagawa tayo ng ano, Crocodile River at lahat ng mga buhaya sa gobyerno o sa ating bayan ay doon ipakakain para wala nang gagawa ng corruption sa bansa natin. Dahil, yan, dahil sa mga corruption na yan, lalo naghirap ang bansa natin. Hindi dati milyon ang corruption, naging bilyon, ngayon trilyon, mga kaibigan. So, kung sakali mang uh, mapatunayan yung mga yan, at kung ang tanong nga kung mapatunayan, kasi si Crispin Remulla nasa ombudsman na. Ni-appoint na ng ating presidenteng B B M na maging ombudsman ito si Remulla. Eh alam ko maraming kaso daw yan eh. Ang alam ko lang ha, pero hindi ako sure. Pero narinig ko lang din yan. So anyway mga kaibigan, ako ay naglabas lang aking ng saloobin na ano ba talaga ang gagawin natin para ma makulong or mapakain sa buhaya itong mga buhaya nating kababayan, no? So hanggang dito na lang muna kaibigan, magdasal na lang po tayo. Lalo na at may mga kalamidad, no? Mga lindol dyan sa Visayas, Mindanao, sa Cebu, sa Davao. Pagdasal natin ating bansa na itong mga buhayang nito ay isauli nila o makulong para wala nang gagawa. At sana parusang kamatayan ang, ang parusa para sa mga corruption, sa mga kurakot na mga buhaya dyan sa nakaupo sa pamahalaan. Ito si King Prince, no? Lagi kayo manood sa Travel three six nine. At pasensya na po, nawala po kasi ang cellphone ko kaya matagal ako nakapag-upload. Maraming salamat po. God bless us all. To God be the glory. God is good. Ano ba patayin to?